Ano yan?
Na, na, naka, nakakuha na ako ng organ.
Hmm, puso.
Nakakuha na ako ng...
Nakakuha na ako ng puso.
Puso.
Yan ka na naman. Yan ka na naman eh. Eh
Ito nga. Eh, puso.
puso ah.
Ito. Ayan, oh. Ikaw na magbukas kung gusto mo pa. Yan.
Tama ba yung sinabi ko?
Ah.
<laughs>
Favor naman, no?
Ano yan?
Kapag... <laughs>
Pag di ako nakalusot.
Pag hindi ako nakalusot.
<laughs>
Ah.
Tumawa, sakit. Ang sakit.
Okay yun, ha?